What's up guys? It's me again, Peni, OFW sa Japan, na mahilig dumiskarte. So ngayon guys, iigib lamang tayo sa Torisen kasi meron sa ating nagtanong or may nag-comment dito kung paano daw umigib sa mga grocery stores. Eh sabi ko naman, punta lang sa mga grocery stores. Hindi ko nabanggit na kailangan mo palang bumili ng galon nila. Bibili ka muna ng galon nila and then saka ka na makakaigib ng libre na unlimited. So, ipapakita ko sa inyo guys, ne. So, samahan niyo ako. Tara, mag-iigib! Bale, eto guys yung gagamitin nating galon. Dahil sa Torresen ako pupunta, eto yung galon nila doon. Eto, tsaka eto. Ayan, doon mo yan siya mabibili. Then, etong maliliit na to, ibang grocery stores naman to. Medyo malayo to sa amin. So, dito muna iigiban ko. Siguro magdadalawang balik ako gawa ng may nakasulat kasi doon na 2 bottles lang per family. So, hindi ko siya pwedeng dalahin lahat. Nakakahiya naman. Ayan guys, gamitin naman natin ngayon ang ating Pajero. Hi guys, nandito na ako sa Torresen. And dala ko na yung tubigan natin. Ayan pala ang itsura guys, oh, sa Torresen. Meron din Daiso dito, may McDo. Ayan, dito guys nag-iigib. So, igib muna tayo bago ko ipakita sa inyo yung bill, yung mga galon na presyo. Ayan, nag-iigib na ako guys at mabilis lamang naman yan. Mabilis, madali lang din yung mga pindutin dito or yung mga button. Ito guys, 690 itong ilang liter to. Ito yung gamit namin. Tapos itong maliit, 198 plus tax, 217. Yan. Kailangan nyo munang bilihin yan bago kayo makakapag-igib dito ng unlimited. Kailangan ng galon. So, ayun guys, naka round 1 na tayo. Ito naman yung dala kong galon. Round 2 na tayo. Para hindi na tayo lalabas. Kasi yung mga susunod na araw guys ay medyo maulan. So, ayan. Sakay ulit tayo sa ating Pajero. Round 2.